Hello guys! So, ngayon magmukbang tayo ng suman na kamuting kahoy. So, kita niyo to guys. Kawawa naman pala ako. Pulubi pala ako. Katali lang yung buhok ko guys kasi hmm, kawawa naman pala ako. Sabi niya oh, pulubi daw ako. Tsaka di naman daw masama ang ang ano, di daw masama maging mahirap. Totoo naman. Sorry ha, pasensya na talaga kayo guys. Pasensya na kayo ha. Pulubi kasi ako eh. Shout out sa nagsabi dito. Hmm, pulubi talaga ako eh. Meron kami, yung palaman namin is go nut. Mas meron kami tinapay. So, pasensya na, hiningi ko lang yan eh. Kakagaling ko lang ng nam- namamalimos. <laughs> Ang tagal ko na hindi nakakain ng ano, suman na kamuting kahoy. So, pasensya na talaga. Pulubi pala ako eh. Sabi niya, <laughs> namamalimos kasi ako eh. Itong tatlo na to, hiningi ko lang dun yan sa tindera eh. Kasi pulubi nga ako, di ba? Haha! <laughs> Ang pulubi nanghihingi. Nanghihingi talaga ang pulubi. Ganun talaga eh, pulubi eh. Walang pambili. Tapos walang pang ano sa mukha kasi sabi niya naglalangis daw ako. Nag-video kasi ako nung kagigising ko. Tapos nag, nagluto ng ulam si Christine. Tapos sabi niya naglalangis daw ako. Eh, bagong gising ako, di pa ako naghilamos, di pa ako, wala pang lahat. Nakaupo lang ako kasi hintay ako ng almusal. So, naglalangis daw ako, ganun. Mm, pasensya na ha.
So, ikaw, bakit di mo maipakita yung mukha mo ng maayos? Diba? Bakit hindi mo ma- ma-show yung ano mo? Ako, original yan eh. Tsaka hindi ako nanggagamit ng tao. Original talaga tong content ko dahil. Mukha akong may oily pa na yung <laughs> oiling mukha pa ang hinarap ko sa inyo dahil. Diba? Paanhin ko yung aanhin ko yung aanhin mo yung content na content mo na ano eh, unoriginal naman yan, doy. Haha. <laughs> Nung gaguhin mo si Meta, aanhin mo yung sixteen K followers mo, day, unoriginal na yung mga content mo, day. <laughs> Ob-ob. Alam mo, kala mo ma, ma, maluloko mo si Meta, day. <laughs> Sa'yo na yung sixteen K followers mo, day. Yung account ko kasi na to, page na to is bago lang. So, bago ko lang in-work out tong page ko. Kaya pulubi daw ako. Gawa na pala ako. Wawa ako, pulubi pala ako. <laughs> Katawa. Tawa much, day. Tawa much ako sa'yo, day. Nakarating ka sa page ko. Nakarating ka sa account ko. Eh, um, panay pintas mo sa akin. Sige na, day. Pintasan mo ko. Oh. Ala akong ligo. Ala akong may naliligo, may natutulog bang naliligo? Diba? May natutulog bang may natutulog ng pagising mo, fresh pa rin. Hey, you! Bago ka magsasabi sa akin, day, eh, tingnan mo muna yung sarili mo na hindi mo maiharap yung sarili mo sa camera. Na, na? At yung sarili mo muna unahin mo, day. Hindi yung namimersonal ka. I-personal mo nga, hindi mo maayos. Ang galing-galing mo mag maminta sa akin. Eh, self first, day. Self first. Tingnan mo yung sarili mo kung kaganda-ganda at hindi ka mukhang pulubi. Oh, rich, day. Naakala mo naka sixteen K ka?
Shout out sa mga kapamilya ko dyan. Namumulubi na ako, sabi niya. <laughs> Pulubi na ako. Ay, bag ko, kasi kagigising ko lang, alas onse na. Diba? <laughs> Tawa match ako sa'yo, day. Kain tayo, day, ng ano, day. Pag mahirap lang to, day. Alam mo, hingi ko pa to, day. Namamalimos ako sa labas. <laughs> Sa totoo lang, pumayat na ako, day. Kasi nga, wala kaming makain. Pulubi ako. Namumulubi kami. Ganyan. <laughs> Nanghihingi na lang ako sa labas, day. Pulubi talaga ako. Hmm. Ilang taon pa ba ako, kailan ba ako kumain ng ano? Napakatagal na yata. Ngayon pa lang kami nagkasalubong ng suman sa kamuting kahoy. Kaya siya nagsasabing pulubi ako. Comment down na naman. <laughs> Okay lang yan dahil. Kaya namumulubi lang. Hingi naman eh. Yeah. Hindi naman nila na. <laughs> Hindi naman ako nagnakaw eh. Hingi naman ako eh. Diba? Shout out sa mama ko. Ma, tulungan mo ako dito, ma. <laughs> Namumulubi na ako, ma. <laughs> Pangalawa na to, guys. Bumili ako ng tatlo kasi ay hiningi, nanghingi, nang, nanghingi ako ng tatlo kasi kulang sa akin yung dalawa. Ang tagal namin hindi naka, ano na ito, hindi nagkita. Ma, ma, anong ulam? <laughs> Uso sa'yo yung ganyan. Ma, anong ulam? Diba? Lula.